Good morning po, boss.
You know, morning, morning. Gwapo ah. Kasi gwapo ng Raptor Boys ah. Okay. Basta.
Roger.
Happings.
Kahit sa bangka na lang boss magbawi.
Happings.
<laughs> Thanks. <laughs> Bising-bising sana niya eh.
Bangka lang gwapo.
Brad. Coach.
Morning, morning.
Okay ah.
Huwag pa yan, may takip talaga eh.
Pati tao gwapo ka.
Sabi nga kapitan, kahit sa bangka na lang boss magbawi. Kung gwapo.
Bawi sa bangka. Kami na kay Luna. Ay, Luna pang ano yan.
Dito lang po yan.
Tamara.
Apo. Punta.
Ba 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 ba. Isa.
Baka masira ang kutis ng bagwes eh.
Ha?
Baka masira ang kutis ng bagwes. <laughs> Pinitan.
Kakauwi lang namin kaninang umaga. Madaling araw.
Ay, madaling araw na boss.
Alas kwatro.
Oh, eh, naka nakadaan sa bilihan ng pasalubong.
Uy.
Uy.
Oh.
Yun.
Uy!
Uy. Salamat po.
Talagang ano nga?
Ande.
Oh, di ba? Tots.
Thank you, thank you.
Ano boss, pwede na kainin to?
Ha?
Yes, thank you po, bossing. Maraming maraming salamat po.
O karabas, sa akin tago pumunta sa ano, kusina.
Apo.
Hilaw pa eh.
Easy.
Thanks, eh.
Oh, Ping.
Uy, thank you sa pagpasalubong kay Boss Jeep.
Okay, ano to eh. Kay Parimat tsaka kay Pre Unyok to eh.
Uy.
Yung dalawa.
Thank you po.
Tsaka, may good news pa.
Un.
Uy, good news naman. Eh, itong si Sir Clifford Dichoso, ay medyo, natuwa sa inyo.
Oh, bisa na.
Hindi lang medyo eh, medyo sana sabihin ko, natuwa talaga siya.
Natuwa, boss.
Ay, nagpadala ng tig one thousand.
Yo!
One! <laughs>
Kaya ako parang kinakabahan ako kanina eh.
<laughs> Ha?
Parang kinakabahan ako kanina.
From uh, Clifford, Sir Clifford Dichoso.
Uy, salamat po sir.
Yun.
Sa binigay mong one thousand.
Sir, maraming salamat sa binigay mo. Malaking tulong na to sa pamilya namin.
Yun. Yun.
Uy, thank you. Thank you, pusing. Ito talaga sinasabi malaking tulong talaga.
Thank you. Oo.
Saka lalo na surprise.
Ayun, maraming maraming salamat po kay Sir Clifford sa binigay
Pagbugas-bugas lang, di...
Bugas-bugas gid.
na blessing.
Boss, boss, pakinggan mo kapitan.
Yun, no? Up.
Sir, thank you.
Kuryente.
Ang bayad sa kuryente.
Kap!
Uy, <laughs> bakit sa kuryente?
Kap! Huwag na natin ibaba to. May nagpamigay na eh. <laughs> Joke lang, joke lang.
Wag.
Eh, nairaos na babae sa kuryente, no?
Ah, nakaraos naman sa pangailangan.
Ba?
Ba't magulo pa ha?
Yun talaga. Tuloy-tuloy lang tayo. Eh, natuwa. Maraming natutuwa eh. Eh, nag-message sa akin, na-open ko message ni Sir Clifford.
Siguro kung ano lagay no?
Sabi ko, sige sir, malaking tulong po yan.
No?
Salamat agad ako. Ayun, nagpadala.
Malaking malaki po talaga, sir.
Oo.
Boss.
Natutuwa sila, di kami. Mas lalo natutuwa rin, boss, sa binigyan nila. Maraming salamat talaga.
Nice.
Pwede na to bukas, boss.
Oo. Ay di ano.
Ready to fight na ito bukas.
Asikasuhin natin, Mar, ang ano,
Apo.
Papel niya?
ang papel ngayon.
Papel.
Tapos, tapusin natin yung mga, kung hindi matapos hanggang ngayon, tapos hanggang bukas ng umaga. Pero magkonsumo na tayo. No?
Tingnan po natin ang ano may sistema kung kaya po ng ano.
Hmm. Tingnan natin kay Kap. Kap, ano ba? Kalmada? Kalmada ba? Kalmada? Ha? Kalmada. Ilang araw?
Bot! Bot! Pababa na.
Pwede, no? Pagkonsumo na tayo bukas.
Na?
Karga na ng yelo. Kala mo sobrang dami yelo eh, no?
Uh, tatlong, apat na bloke lang yan, boss.
Tatlo, apat. Meron tayo sa durog. Durog na dali natin, di ba?
Tawa sila mo.
Akala ko siya naman.
Pila ka din?
Ay, kita mo na wala.
Kap! Ba't boss yung binili mo, Kapitan, kontra sa ngipin niya?
Kap! Ano sabi mo kanina to? Kakain ng bandi, oh. Para sa anak niya yan, eh.
Aray. Ay, mga
Ay, yan, mga pala, bigay ko pa ni boss, yung pasalubong.
Eh, tangipin ni Kapitan.
Grabe. Yeah.
Ayan, bibigyan ako.
Masarap yan, may patikim nga.
Ako muna.
Gulong maglaki, gulong.
Pinakaw ni Kos, dalawang, dalawang araw, boss.
Ha?
Dalawang araw. Pinakaw niya.
Grabe, grabe ka naman ay.
Ilang, ilang, ilang araw?
Dalawa.
Sama pintura.
Tapos pagising niya, eh pagising ng anak niya, siyak.
Bakit?
Eh papel niya gagamitin sa school, eh, iging drawing niya, oh. Pagising niya, wala na papel ang anak niya, iyak ng anak niya eh. Bili ulit papel.
Totoo yan, Kats?
Ha?
Totoo?
Ewan ko, sa gawa niya. <laughs> Tanong mo sa kanya.
Saan tangke dito?
<laughs> Siya.
Diyan lang po.
Gilid.
Pengs, ano yan, Pengs? Ano yan?
Palugod sa taas ng palot,
Kaya hindi nga sila nag-hingi tulong kagabi.
Laser.
Kabit na po ang aming trapal.
Dapat tayong tali, yung mga tali sa ano eh. Hanggarin.
Yan, nylon mo na.
Ito na, iluno mo na.
Kung samantala.
May lilim kayo dito?
Yun.
Para may lilim.
Yan, yan. Very good.
Hmm, hindi na kayo maging daing sa laot.
Daing.
<laughs> Ito kahit paano.
Yes.
Ganito eh.
Hmm, baga ko dati eh. Dahil, dati pinitoy na lang, tuyo na eh. <laughs> Ang mga mukha, pa, para mapasa-pasa sa ano eh, sa init. Yung dito, para matanggal lahat ng galimit ng mga gagawin, no? Sa akin.
Parang, da parang daing eh.
Oo.
Daing nga.
Eh.
Ganda. Ganda, tibay.
Yes, may pangkumot na.
Uy.
<laughs> Pangkumot sa laot.
<laughs> Kaya, kaya pala tinabi mo, ha?
Sabi, ano kung matutulog ka?
Anong punta mo sa laot? Matulog?
Kahit.
Ganon!
Maganda ang bodega na yan, boss.
Uy,
Oh, boss, boss.
Dali na napas.
Dito sina.
Ilang bigay?
Paano yun, Wes?
Ha?
Bangka? Ay, flatboat niya?
Yung
Yan? Styro na yan?
Apat.
Kanya to.
Isang babae,
ang
Ano sa ano?
tatlong barako.
ano yan, yung yung limasin doon. Kaya diyan magadaan.
Ito ko lang to.
Ah, eh.
Akala ko gadala ka ng bangka.
Yung limasin dyan sa unahan.
Yan, yung kanya.
Ha?
Yung ito?
Yan, oo.
Dito kinatakip to.
Thanks!
Oh.
Ah, okay. Okay, okay, okay. Dito pala, oh. Oo.
Diba maka maka ano ng ano ng yelo.
Oh.
Ayun.
Dito lang.
Okay.
Yun, dinala ko pala dyan.
Parang di talaga maano.
Para di mag
Singaw.
Kasi nga,
Dalawa, bago yung mga divisoria.
Thanks!
maganda mag-ipit ng ano to.
Eh, kasi ng katig
Maganda mag-ipit talaga ng hilo to, no?
Nandiyan pa makina ni Kwan? Rico?
May ano raw ang, eh, ano na yan, boss eh?
Ha?
May styro.
Ay, oo, dyan pa yung Rico eh.
May styro.
Kaya nga.
Kano daw yun?
Saan ang biyahe, Coach?
Wala kami Manila. Kain lang daw kami doon.
Yan tayo, mga harabas. Only rice to, ha? Okay na.
Let's go na!
Kaon, kaon, kaon. Piso, piso. Lord. Hindi na sila nagasiling ngayon dito, ah.
Sure.
Wala naman.
Magas, mga karapat.
Katapos ng kanin mga karapas, so halo-halo naman. Good morning mga karabas, ay isang mapagpalang araw po ay dito ba ako sa bangka ng Raptor Boys.
Igil. Igil.
Uh, pinapalista kay Pink J yung bibilhin na pangkitang.
Tatlong rem.
Siyempre ang ating kasama si Coach.
Good morning mga karabas. Pa minuta na tayo ng ano, para sa kitang.
Hindi makita ang katabihan mo. Ano ya yan?
Mga karabas, oh, ginalista ko yung kailangan ni, ano, ni Coach para yung kitang simbolo na namin mamaya. Mga karabas, gandang umaga dyan sa inyo. Ano pa?
Tingnan tingnan ito. Tatlong rem. Igil yan eh, igil.
You know, hindi mo.
Hmm. Saka na yung pambuya? O bilhin na rin?
Ano ba ang buwambuya?
one forty.
Ah, nylon?
Oo.
No? Ito kaya lubid, lubid ya, lubid.
Tama mo na.
Maliit.
Yung lubid, hindi ba bida yan?
Paano na yan?
Pwede yan?
Tama mo na.
Pad padpare na sa ano?
Tama mo na.
Ako na lang. Okay, bala ka.
one forty nylon.
Guantes, nail cutter.
Guantes.
Gloves. Pangit ang guantes dyan.
Nilka.
Sige, sulat mo lang.
Gloves. Ilang, ilang.
Piliin mo lang yung ibang dulo. Wala siya, hindi mo.
Ano pa?
Karneng baka.
Baka?
Isang kilo.
Ay, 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 wala na to.
Ganda, maganda, dala mais.
Wala. Wala na.
Kwatro, bagong lagang mais.
Nylon number one twenty, apat na kilo. Nylon number seventy, isang kilo. Kawil number five six two, Eagle, tir, tatlong rim. Nylon number one forty, dalawang kilo.
Bago dalawang shot glass.
Guantes, saka nail cutter. Ito na yung mga bibili ni...
Ayan, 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 ayan. Wala nang iba.
Ah, wala na ko.
Sabay, bali. Bali.
Pang ilang kitang yan?
Pang dalawang kitang yan, mga karabas.
Bali, te, bali, te, bali. Hindi limandaan tayo.
Bale, sa Dagol.
Pang dalawang kitang na yan?
Hmm, dalawang kitang yan.
Limandaan, limandaan lang.
Yung nylon, may sobra yan na pang reserba.
Sa baso.
Ngayon, pag nayari natin yung kitang, doon natin malalaman kung gaano karami ang bibilin pa ulit na pang reserba.
Hmm.
Yariin muna natin yan.
Dagdag ko one five sa ibigay, dumating si hindi ko sabi eh.
Ayos. Ayan, pang ano mo yan?
Ito yung ano, sabitan, sabitan ng kawil, mga karabas.
Angalit niya, nagalit. Pero dapat tumayo sa akin eh. Limandahan pa tayo.
Biyakin to.
Naglakitan kayo.
Takyaran, tawagin sa amin.
Lakit kayo dalawa na. Nakaramdam, maya maya. Ba't sabi na ano?
Wala si Bagwes.
Hmm.
Ngayon, wala si Kap. Si Kap may sakit.
Sikap, sikap may sakit.
Si si Brad Jimmer magalakad sa Coast Guard. Ang natira lang tayong dalawa.
Ah. Hmm.
Mag-Jollibee lang tayong dalawa.
Ay, Roger. <laughs> Sana all, may pan-Jollibee.
Ay, ganoon din mangyayari na yun eh. Magluto ba ako sa bahay?
Jollibee ka ba? Inasal?
Doon talaga ulit.
Ay,
Full charge na tayo.
naanat mo to.
Nanat mga harabas.
Aga. Tayo magagawa ng labay ngayon, magtatay kawin. Magluto pa ako, mag-Jollibee lang tayo.
Dito lang tayo.
Di magluto ka pala muna.
Ha?
Magluto ka pala muna habang galakad gabili ako ng ano. Kaya pala, ha?
Wala akong lutuin eh.
Magkabili nga kami, love.
Oh, sige.
Ilang kilo?
Dalawa lang kami.
Dilis, taya?
Kang kaya yung kang kaya yung bagoong lang kaya ating gisahin.
Bilang mo ng okra na pabalot.
Oo.
Sabog mo na isda yon.
Ayun, lakad na ako.
Pagong.
Ayun mga karabas, lakad muna ako. Pamili muna ako ng gamit nila.
Dalawang purpose na yan mga karabas. Makalakad ng restro, bumili ng nylon.
Gamit ha?
Ah, sige, sige.
Pang kanang kitang.
Ano kaya sangkalan, Pengs? Baka maadali yung ano natin.
Oo, ay.
Diyan, diyan ka Brad, brother. Silang.
Nandaw.
Ito, oo. Magyug-yug-yug-yug yan.
Hindi yan.
Nga ito Pings yung ano, yung buko niya na di matanggal. Yun. Yak na.
Tama-tama na, brado. Tama lang.
Eh, pwede na yan. Wala eh. Wala na eh. Kaya pwede na yan. <laughs>
Kaya pala nakita ko na kahapon, eight hundred. Alam mo, kawawa alam ako dyan.
Na.
Alam mo, pre, ang ugal?
Aba, habang tumatagal mga karabas si Pings G,
Uy, dito ka na lang yung mga ugat niya, oh.
nagkaroon na ng ano, alam.
Akala ko mga sawa.
Ganyan, flat.
Yung kaya niya nang gumawa ng ganyan.
Dito sa ganito, ano ka lalaki?
Wow, malaki man ah.
Pa, malalaki pa dito.
Yan ang inyong mga kulong, tuknoy.
Yun.
Ay, yung mga yung sinabuhay kalaban yan.
Op, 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 op. Yeah.
Lalakas na mga katawan yan.
Kaya nga.
one zero.
one zero mga karabas.
Saan nilagay yan? Saan nilagay?
Sa kitang.
Sa kaya sana, kitang. Sabitan ng kabel.
Ay, yung pinakano niya, paibahay.
O, pinakaganyan, oh.
Ah.
Pinakapailan ba?
Ay, yung kahon niya, banyera.
O, banyo.
Oh, banyera, banyera. Kung may cheese sana.
Ay, yes, maganda, para para.
Wala eh.
Banyera ay.
P S G!
Ay, mga karabas, nakaapat na ako. Pangtapos na to.
Tapos na yan.
Tapos na.
Hmm. Dito na.
Ayos na to.
Ah, uh, kahon na lang kulang.
Kahon na lang kulang.
Tsaka nylon. Kung masyado thanks, kung masyado bawasan yan. Kasi yan ang malambot ay yan ang na ano ng kwan kawil.
Ito no. Ayun no.
Parang walang sakit ah. <laughs> Baliwala ah.
Iba nga pakiramdam ko, papawis-pawis mga karabas.
<laughs>
Pag hindi talaga kaya to, ako mauwi. Iba talaga, kaiba.
<laughs> Ah, namili na siya ang aming gagawin.
Balik pa ako, isang balik pa ako mga karabas. Ayusin ko pa yung papel ko. Pa, uh, parehistro pa.
Hmm. Check mo, check.
Check natin.
Checker.
Uy, chicken! Ikaw.
Guantes. Isa, dalawa, tatlo, apat,
Lima lang yan.
Ah, diretso na ang panlaot.
lima. Bali limang guantes namin oh.
Hmm.
Mas maganda, Brad, ibigay mo sa akin ng resibo.
Pang
Ako magkano para mahanap ko nila kung ano kulang.
isa,
Tut mo. <laughs>
dalawa, tatlong box to.
Lo.
Tatlong rin pala.
five sixty-two.
Five, six to, tama.
Hmm, okay, okay.
Ano ba to? Anong number to?
one twenty.
Ito, one twenty no?
Ilan to? Apat.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito, ito daway oh. Ay, ito pala marami daway no.
Duway.
Tatlo, apat. Tatlo.
Ay, di ba?
Yan. Pansitin mo.
Hindi marunong magawa si Jimar eh. Kaya tura ko si Jimar.
Sisain mo.
Ito.
<laughs> Oh. Putol.
Tulen.
Putol. Doon, doon, doon. Sa kalagitnaan. Para hati siya.
Talim na yan. Kailangan mabigla yan eh.
Ganyan eh.
Hmm.
Laway yan, laway.
Yung sa ano?
Gaway.
Sangkalan.
Eh, ganyan ang kama yan, Brad.
Oo, hatiin yan.
Ah, hati lang.
Hmm.
Para walang tapon.
Sure lang.
Isa lang.
Doon sa ano? Sangka sangkalan.
Hindi, ano mo?
Maganda yung ulok eh.
Lagyan mo ng tali, tali eh.
Kaya nga.
Kita.
Kasi pag hindi mo nabigla yan, kanyan. Yun, sure ball.
Kailangan nyo, kung makasigaw ko, nakadali yung dami yung huli.
Ibay ah. Ibay.
Nakadali sino kahapon kami
Yan ang tali na yan. Wag, wag.
Ah.
Ayan lang yan, isa.
Oh. Oh, mga karabas. Ito ano.
Position number one. Yan.
Oh, position number one. Ito ang pagkati ng kitakawit.
Oh. Tapos, kabila naman ulit. Ganun lang rin yun. Yun. Saan tubig? Thanks. Para maigpit siya. Lagyan ng isawsaw sa ano, tubig.
Painumin pala, painumin.
Yan, dapat cook yan.
Para siya. Init.
Yun!
Eh, kunin mo.
Ayan, putol.
Dulo.
Dulo, dulo.
Ano po?
Aroy!
Tab na yan. Mahina.
Magulo ka rin eh. Pagsasabitan nila ng kawil yan eh.
Oh! Oh!
Pagsasabitan nila ng kawil yan eh.
So, ang ano namin sige, dito hindi baldan.
Ito ba ilagay, Pengs? Para naka, ano siya.
Ay, mga harabas, magapunta muna ako sa bahay. Maglu yeah, magluto ako na ano, ng ulam ninyo.
Ay, kala ko to damon. Ninyo?
Ninyo?
Hindi ka kasama?
Kasama rin ako.
Ay. <laughs>
Ah, magluto ako ng manok na adobo. Saka magsasaing muna ako mga karabas.
Wow.
Magawi muna ako.
Wow.
Sinunoy mo na ang balang magtali na ano, may kawil.
Hmm. Dalawa kami, dalawa.
O, dalawa muna kayo.
Sige, sige.
Sige, Brad.
Bilisan mo, kaya nag nagutom na ako.
Maka,
<laughs>